For today's ganap nga, maaga akong nagising at sakto naman mo, hindi na masyadong maulan ngayong araw. Salamat naman, nakaalis na rugo si Karina, napakarami na nakalbog. Tapos nga ng malakas na bagyo, napakaraming naging kalat dito sa Bugay Farm, kaya naisipan ko magwalis-walis. O syempre, hindi nyo ba napansin ang mayordoma kong outfit? Naksyuta? Pekalago ko na, mamalis ko mong taklakan yan. Binuhol ko na nga dahil nahihirapan ako. Lahat yata ng panas at ulad kumapit na sa bestida ko. Karamihan nga sa mga susuotin ko dito sa Bugay Farm, eh puro bestida. O at least mapapakinabangan ko yun naman ako sa lola ko. Ngayon na nga lang rugo ako nakakapagwalis-walis sa malawak na bakuran. Maliit lang kasi yung bahay talaga namin dito sa Pampanga at ngayon lang kami nagkaroon ng ganito kalaking lupa. Maiba tayo, may gusto nga akong i-share sa inyo. Alam nyo ba, ng mga panahong 7 years old pa lang ako ganon. Pagka ganyang kauran nga, antimano utusan mo ako ng nanay ko maglako ng kamote Q at saka banana Q. Ganado nga ako magtinda noon kasi kapag ka nakapagpaubos ako, ay may komisyon akong 10 piso. Kaya lang isang araw, natakot akong bumalik sa amin. Wala kasing bumili sa mga paninda ko. O paano rugong may bibili? Nadapa ako sa buhangin na puno ng balas. Naksyuta. Nakakatuwa lang balikan yung mga ganong memories ko nung kabataan. Ngeni mo, lago-lago ko, bala makibandi ko resort. Halos gusto ko na nga mamalagi dito sa Bugay Farm dahil napakapayapa at napakasarap ng hangin. Kaya lang, kahit kubo nga to, syempre nadudumihan din, kaya samahan nyo ako maglinis. Naksyuta, simula Pulilan hanggang dini sa Bugay Farm, wala akong ginawa kundi magligpit. Nasa bukid nga kami, napakarami nga insekto ng mga nagdikit-dikit dito sa kurtina, tsaka nakapalibot sa ilaw. Pinagpapagpag at pinagwawalis ko lang yan, mabilis lang naman silang matanggal. Katapos nga noon, nilinis ko lang itong maliit naming balcony. Sobrang dami ang kalat. Diyos ko, kaliit lang ng balcony na yan, ba't napakaraming gamit? At kasi pati yung mga pinagsipsipan at buto ng sampalok nila, di nila sinusuksok. At taon naman mo na mag-isa lang ako dito sa Bugay Farm, kaya nasolo ko ngayon paglilinis. O aminin nyo, mas gusto nyo naglilinis kapag ka mag-isa. At habang naglilinis at nagkukutingting nga ako din eh, meron naman mo akong audience na proud na proud sa akin. Sa totoo lang, ilang araw ko na rin kasi pinaplano na maglinis nga dito sa kubo. Kaya lang, sunod-sunod din kasi ang malalakas na hangin at pag-ulan, kaya hindi ko rin masimulan. Kagaya niyan, hindi mo malaman kung lamesa ba talaga yan o warehouse sa dami ng nakalagay. Pero at least, masarap maglinis dito kasi hindi ka pagpapawisan dahil mapresko. Winalis ko na nga rin pati dito sa labasan namin ng malinis nga nakikita. Pagkatapos nga nun, naisipan kong alisin na itong mga nakatabing na tent dito nang mapreskuhan o maliwanagan nga itong kubo. Ilang araw na kasi nakalagay yan dito dahil nga nag-uulan at tumaanggi nga ng ubod ng lakas. Marami nga pala nagtatanong kung magkano daw yung kubo na nabili namin na to. Totoo lang guys, dito yan ginawa sa loob ng Bugay Farm at hindi ko masabi kung magkano yung nagastos ko dahil napakarami ko nga pina-extend. Pero isang malaking bagay na meron nga kaming rest house para kapag kapagod kami sa trabahong dalawa ni Bebo, meron nga kaming inuuwian dito sa Pampanga. Kagaya niyan, nakala nyo buhay Disney princess ako, pero hindi. Abay, laking kanal ako, Kaya lahat ng mga gawain ganyan kaya kong gawin. Linis ko na rin yung tapat ng kusina namin dito. Maliit lang to pero nagkalat nga yung mga sukal. Lakas kasi ng hangin dito sa bukid. Sobrang importante na lagi nagwawalis dito dahil hinahangin nga yung mga sukal. Kaya rin nga noon, dito naman ako nagpunta sa maliit na kwarto na sobrang dami ding kalat, oh. Diyos ko, kaya ako, sasawa na ako. Inalis ko nga muna yung mga kobre kama dahil dito nga natutulog si Penelope ng karami niyang balahibo. Siyempre, dahil kubo nga itong tinutulugan namin, may mga insekto nga na nagsisipasukan din din eh. Kaya naman ayan, pinagpapagpag ko na nga. Pag hindi mo yan pinagpag, ay Diyos ko, magigising ka na lang may kumakalabit sa tenga mo, naksuta. Sabi ko nga sa inyo noon, talent ko ang paggawa ng beddings dahil minsan na ako nagtrabaho bilang housekeeper pero sa Amerika. Ay, hindi lang ako masyado magaling mag-English pero tama kayo nang narinig, nagtrabaho ako sa Amerika. At kung naisipan ko lang talagang hindi umuwi ng Pilipinas, ay Diyos ko, Smith ang apelido ko, naksuta. Pero go, habang naglilinis nga ako, naalala ko bigla yung Amerikanong nagkagusto sa akin. Muntik na sana kami magkatuluyan, kaya lang hindi talaga kami magkaintindihan. Pero in fairness naman, mas maputi si Bebo doon. Naloko. Maligpit ko na nga itong higaan sa loob. Inayos ko naman yung damitan ko din nga sa kubo. Sabi ko nga sa inyo, puro bestida ang nakalagay din sa kubo. Talagang pinaglalagay ko lahat dito ng mga pan-swimming ko. Mapresko kasi dito sa Bugay Farm, kaya anytime pwedeng pwede ko magbistida. At nung natapos ko na nga rin itong nililigpit kong damitan, dumating naman mo sa Angeline mapagmahal. Sabi ko rin kasi sa kanya, wala akong kasama din at nagsiuwian nga sa Pulilan yung mga kasama ko. Kaya maya nga, sinalubong na siya ni Penelope. Malengke nga daw siya at dito daw kami magdi-dinner lahat sa kubo. Actually, 5 to 10 minutes away lang naman yung talagang bahay namin dito sa Pampanga. Mainit nga ang pagtanggap sa kanya ni Penelope dahil alam niyang si nanay ang bumili ng pitso niya. Dating nga ni nanay, binuksan ko na yung sampelot niyang dala. Hindi ko nga mawari kung sampelot ba to o minatamis ang kamote o to lang bilo-bilo. Hindi niya nga kasama yung mga kapatid ko na nagpunta dito, pero sabi niya, dito daw kami magdi-dinner ng sabay-sabay mamaya. Speaking of dinner, ang ulam nga namin ngayong gabi ay mga ininit lang at natira naming pagkain kaninang tanghali. Meron kami din ng tinapa, paksiw at saka buro. Nakaligo na rin pala ako at bago nga ako mag-skincare, eh tatapusin ko nga muna yung dinner namin. Habang kumakain nga kami, napag-usapan nga namin na magbibigay kami ng tulong sa mga nasalanta nga ng bagyo gawing Bulacan. Sabi rin kasi ng iba, ang pinaka nasalanta daw talaga eh dito nga sa Bulacan. At sana lang talaga eh huminto na nga ang ulan dahil napakarami ng nakalubog na bahay. Maya-maya naman, dumating na nga si Bebo galing ng Pulilan at binilhan na nga niya ako ng mga pagkain. Tuwing aalis kasi yan, kahit bibili lang yan ng yelo, lagi yang may pasalubong na bitbit sa akin. Pero ayun nga, hindi ko rin naman yan nakain na dahil nakapag-skincare at hilamos na nga ako. Anong oras na rin to kaya pumasok na ako dito sa kwarto at nagpabango na nga ako nitong Freesia ng Mystery Scent. Stock na nga rin ako niyan kahit dito sa kubo para lagi akong may bitbit at meron akong gamit. Fruity na floral ang amoy niyan at 3 to 5 hours nga ang tinatagal ng amoy. Bukod nga sa katawan ko, ginagawa ko rin yung linen spray dahil napakabango niyan talaga. 200 plus lang yan guys, kaya subukan nyo na rin para alam nyo totoo yung sinasabi ko. Pagkatapos nga nun, syempre matutulog na ako. Anong oras na? Naksuta? Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang. Lalaro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo. Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng 18,000. Ito nga, Super Ace ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo. Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit malaki ngang manalo. Kaya nga niya na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang tas magugulat ka, eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga. Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro, hindi naman palaging panalo, natatalo din ako pero ngayon tingnan nyo ganyan kalaki yung napanalunan ko. From 18,000, 22,000 na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!